Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Ano po, ako po si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Uh, ngayong araw na to, update ko lang po kayo doon sa aking mga alagang manok. Ano, uh, pang-out na po sila ulit ngayon. Okay guys, uh, update ko kayo. Pakikita ko sa inyo yung mga alaga akong manok. Okay guys, yan. Ito na yung aking mga alagang manok. Ano, uh, pang-out na ulit sila. Yan. Mga pang-out na ulit ako. Kung sino yung gustong umorder, uh, comment lang kayo sa comment section para malaman nyo kung magkano yung presyo. Yung malapit lang po dito sa amin, nagdi-deliver din po ako, ano. Yan. Yung malapit po dito sa lugar namin, uh, yan pong Balibago, hanggang Calatagan, Santa Ana, Parola. Nagdi-deliver po ako, ma'am at sir, ng manok, ano. Kung kayo pa yung order sa may mga panghandaan, gustong maghanda, uh, yung mga gagamit sa handaan, yan. Pwede na po yung ating mga alagang broiler, ano. Uh, dito pa po sa kabila. Yan guys. Uh, malalaki na po sila. Pwede na po sila. Uh, yan. Nasa one kilo mahigit na po yan. one point seven, one point eight. Ang laki po ng manok natin, ano. Yan. Yan sa mga gusto po at interesadong bumili, comment lang po kayo sa comment section para po masagot ko sa inyo kung magkano yung presyo at para po kung ipapadeliver nyo, uh, i-deliver po natin yan. Basta po maramihan, ano po. Yan. Okay guys, uh, update, uh, yung pa palang ating ibang business na sinasabi ko sa inyo, yung bagong bukas ko na business na Fresh Lemonade, nagbukas na po tayo, no. Pakikita ko po kung saan ako nagpwesto. Okay guys, uh, ipakita ko lang din muna sa inyo yung aking gagamitin pang-istag na aso, ano ito. Yan. Yung dachshund ko. Yan. Malapit na yan. Kung sino yung may mga ganyang lahi ng aso na gusto magpa-stag, yan, comment lang kayo sa comment section. At malapit ko na pwedeng gamitin yung materialis kong yan, yan, yan. Pwede na ito mag-stag. Uh, comment lang kayo sa comment section para malaman nyo kung magkano yung presyo ng pagpapa-stag sa aso ko, ano. Okay. Kung mayroon po kayong ganyang lahi ng aso, uh, dachshund, uh, ayan po. Uh, malapit na po to. Two, two balls po to. Yan, two balls. Yan. Yan po ay two balls. So, malapit na po yan gamitin. Uh, ulit-ulit ko po, pagka po kayo ay gusto magpa-stag sa aking alagang aso, yan, comment lang po kayo sa comment section para po malaman nyo kung magkano po ang presyo ng pag-stag, ano.
Guys, uh, dito nga pala ako nagpwesto, dito sa tapat ng bahay namin sa harapan, ano. Yung sinasabi ko sa inyo na fresh lemonade, uh, pakisuportahan na wala ang pagka kayo po mapapadaan po dito sa amin, dito po sa lugar namin, yan. Ay, tabing highway lang po, yan. Dito po yung aking pinagpupwestuhan ng aking lemonade. Okay guys, uh, hanggang mamaya na lang ulit. Update ko na lang ulit kayo kung anong gagawin ko at saka kung saan ako pupunta, ano. Okay guys, yan, napakita ko na ulit sa inyo yung aking mga business, ano, yung tsaka yung bago kong bukas na business na fresh lemonade, at saka yung aking manok, at saka yung aking aso na gagawing pang-stag, ano. Uh, inuulit ko, kung ikaw man ay napadaan sa YouTube channel at hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe ka na at huwag mong kalimutang pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. At kung pwede, pakishare na rin po ng ating video na to para po uh, mas marami po mong makapanood. Ano? Uh, okay po guys, uh, hanggang dito po ulit ang aking video. Ako po si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Bye bye!